Ladies and gentlemen, you're listening to D J Roel Remix.
Ayan, dito na naman po tayo sa No Panty Challenge ni Khasy T V. Ayan po ang uh, umaksep ng kanyang No Panty Challenge. Ang tapang po ng kanyang model, third times na po niyang patato yan. Khasy T V po, located at Bago Bantay, Quezon City. Pwede niyo po siyang hanapin sa kanyang Facebook page, Khasy T V. Yan, tingnan niyo po yun mamaya yung outcome, napakaganda. Sa mga mahilig magpatato dyan, hanapin lang po si Khasy T V sa Bagong Bantay, Quezon City, Philippines. O, di ba ang ganda-ganda?